<laughs> Mga batang matigas ang ulo. Ah, mga batang makukulit. Kilala ko kayo, mga batang matigas ang ulo at makulit. <laughs> Khaizer at Khaizielyn. Ako, kilala niyo ba ako? <laughs> Matigas ang ulo niyong bata kayo. Pwes pupuntahan ko kayo ngayon sa bahay ninyo para kunin. Oo, kukunin ko kayong dalawa, Khaizer at Khaizielyn. Dahil matigas ang ulo ninyo. Hindi kayo mapigil sa paglalaro. <laughs> Hindi kayo matulog ng maaga. <laughs> Pwes, kukunin ko na lang kayo, Khaizer at Khaizielyn. Matigas ang ulo ninyo, hindi kayo nakikinig sa mga magulang ninyo. Bakit hindi kayo nagpapakabait? Nandito lang ako sa labas ng bahay ninyo. Kahit anong oras pwedeng pwede ko kayong kunin at hindi ko na kayo ibabalik. <laughs> Ikaw, Khaizer, matigas ang ulo mo. Bakit hindi ka nagpapakabait? Ayaw mong sumunod sa mga magulang mo. Ikaw, Khaizielyn, hindi ka nakikinig sa mga magulang mo. Hindi ka mapigilan sa kakalaro. Ayaw mong matulog ng maaga. Ngayon, pag nakuha ko kayo, paparusahan ko kayong dalawa. Isasama ko kayo sa lugar ko. Sa gubat, malawak na malawak na gubat. Ililigaw ko kayo. Hindi ko na kayo ibabalik sa mga magulang ninyo. <laughs> Hindi naman kayo nagpapakabait. <laughs> Tignan natin kung gaano hanggang saan yung kakulitan ninyo. Pag oras na pinuntahan ko kayo, hindi ko kayo babalik sa mga magulang ninyo. Kaya ngayon, hanggat kaya nyo pang magpakabait at magbago, simulan nyo na. Nandito lang ako sa paligid ng inyong bahay. Hindi ako aalis dito at babantayan ko kayo kung matutulog na talaga kayo ng maaga. Kung hindi, ang napagkasunduan natin ay aking gagawin. <laughs>